Si Paulo ang driver nila kahapon. Bella Padilla I G story. Mainit-init pa. Ipinaalam lang naman sa lahat na kasama nila si Paulo Avelino na tumungo sa bahay ni Angelica Panganiban after showtime. May mga larawan na inilabas si Bella na bumisita nga ito kay Angge. Patunay na hindi iba si Paulo sa mga kaibigan ni Kimmy. Napakalakas, isang request lang, ibibigay agad. Ayon nga sa mga komento, ang sarap sa pakiramdam ang pangbubuking ng mga kaibigan ng aktres. Mas masarap talaga kapag may mga bestie siya na handang ibunyag ang mga ganap nito sa love life. Kulang na lang ipagsigawan ni Bella ang tunay na relasyon ng KimPau. Siya na ata ang panibagong presidente. Kunti na lang, mapapaamin na natin sila. Ayon nga sa isang komento, sinong lalaki ang mag-e-effort ng ganyan? Sasamahan ka sa bahay ng friends. Naging driver pa. Yung jogging moment nila, tinatanggap na namin na isa din yun na routine nila. Ngunit itong ayuda ni Bella, nahihiwagaan na kaming lahat. Sa bagay, bawal pa umamin, baka umiyak ang mga bashers kapag nagsalita na ang dalawa. Palagi pa naman gumagawa ng issue ang iba. E nag- e nagagamitan lang daw talaga ang dalawa. Tawanan na lang natin ng mga bashers. Ang mahalaga, patagusin ang masaya sa isa't isa at hindi nagkagamitan.